Bakit delikado ang number 7 ngayong Year of the Snake? Alam mo bang dapat iwasan ang number 7 ngayong Year of the Snake? Baka ito ang dahilan kung bakit hindi mo makuha ang swerte mo. Sa Chinese numerology, ang number 7 ay mixed meanings. Pero ngayong Year of the Snake, it's linked to challenges, betrayals, and unstable energy. Pansinin mo, maraming relationships ang nag end sa 7th year. May tinatawag na 7-year itch, kung saan nagkakaroon ng doubts at temptations sa isang relasyon. Ganon din sa negosyo, investments, at career. Baka may biglang challenges na hindi mo inaasahan. Kaya kung gusto mong iwasan ang negative energy, be extra mindful sa decisions mo. Hindi ibig sabihin na malas ka na, mas okay maging cautious kaysa magsisi. Ikaw, naniniwala ka ba sa numerology? O swertihan lang talaga? Tandaan, ang swerte ay hindi lang sa numero, nasa diskarte mo rin.